Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na buong magdamag kanyang mapapanaginipan? At buong magdamag ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na kung hindi kayo nagpapansinan o hindi kayo okay na dalawa ng partner mo at hanggang ngayon ay may tampuhan pa rin kayo sa isa't isa. Kaya gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka ng kaunting asin, ilagay mo ang asin dyan sa palad mo na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mo nang malagay ito, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng maigi ang target at sambitin mo o ibulong mo ito sa isipan mo. Pangalan at apelyido sa kapangyarihan nitong asin, ako ay iyong mapapanaginipan buong magdamag at ako lamang ang magiging laman ng iyong isipan. Ibulong o sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itapon mo lamang itong asin. At huwag niyo pong burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lang ito na mabura ito ng kusa. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang ritual. Pwede itong ulitin sa kahit na anong oras na gusto mo. At pwede mo rin ito gawin kung sakali hindi pa rin nagpaparamdam ang taong mahal mo. Basta gawin ito na one hundred percent ang paniniwala mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.